ang ganda ganda yan nakatingin Oo oh, ayan yun yun hmm. Alagang Alagang, alagang, alagang. <laughs> alagang roda talaga yan <laughs> Alagang roda talaga yan Kita naman natin eh alagang roda naman talaga yan eh ganda Alagang roda eh Yun ang ganda naman ni Rina Wow. Ayun din. Yeah, It's lighting video yan. maganda. <laughs> nice, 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 nice. Huwag 'yang bata, Unit oh, eh. oh, yes. ba? pa? pa. Kaya? Ah, ah, lang. Lang yerin, eh. Basta hindi pa? lang mainit, init ko 'yun no ganda talaga ni Rina. Hmm, tara. gwapa ka, uy. Huwag oh, ka uy, talaga, uy. Uh, ganda naman na bagay talaga sa kanya. Ganda naman ni Rina. Tingnan mo naman, guys. Wow. Wow, grabe naman, guys. Oh, ang ganda. Parang saan mo na bisik? Bisik. בישק basic... נוץ. <laughs> mm. yeah. yeah, nah.